Pangkalso, seventy lang. Ayaw mo? Ayaw. Umiiling eh. Ay, pangkalso, sino yung bibili?
Pwede pa isang lain, kuya?
Ah, pwede sangla. Uwaw oh. Ayun oh. Oh. Sayang to. Oh. Uwaw eh. Kanina pa ako ikot ang ikot eh. Ayun oh. Oh. May laman pa, tropa.
Sandaan lang, kailangan ko rin sa pangal sa mamaya eh.
Sandaan ang pera mo?
Oo, kabiyahe ko lang din kasi.
Pambira. Aba. Salamat kaya, salamat, salamat, salamat.
Sige, salamat ya.
Ingat sa... Oh, pangkalso mga tropa. Ayun oh, pangkalso mura lang yan, one twenty. Meron tayong seventy mga katropa. Mga tropa, ayan oh. Oh, eto Thailand to. Thailand. Ito yung tira natin nakaraan na binibenta mga tropa. Kung naalala niyo sa part one, ito yung tira niyan. Matibay ito, siksik to mga tropa. Matibay yan. Marami kumukuha sa akin ito, mga taga mga Koreano. Yan, ito naman, gawang Afghanistan, bago lang to mga, mga tropa, kababagsak lang yan. Eh, bibenta ko na ng seventy, kailangan lang, wala kasing pasok ngayon eh. Kailangan natin ng pangkain mga tropa. Ayan ha. Didilihensya tayo mga tropa. Tara, samahan niyo ako, benta natin mga tropa. Oh, seventy mga tropa, seventy na lang, pangkalso, seventy. Bagsak presyo na mga tropa, made in Afghanistan. Kung gusto mo naman, meron tayo ditong one twenty. Meron tayong one twenty, siksik na siksik, galing sa Thailand, mga tropa. Matibay ito mga tropa, mga Koreano umorder sa amin nito. Ayan oh. Off, ito na, off. Pangkalso. Pangkalso. Binibenta oh. Pangkalso, pangkalso. Ya, pangkalso. Binibenta, pangkalso. Ayaw. Ya, pangkalso, binibenta. Pangkalso. Ayaw. Thailand. Ayun oh, seventy oh, made in Afghanistan oh. Ayun oh, pababagsak lang. Ya, pangkalso, bago sa bumili. Pangkalso, seventy lang. Ayaw mo? Ayaw. Umiiling eh. Ayaw. seventy lang. <laughs> Grabe, nakakauhaw, nakakauhaw. Yeah.
Ay, idol.
Oy. Pangkalso. Pangkalso, seventy lang, pangkalso. seventy. Ayaw. Ayaw nila. Grabe. Tayo makabenta. Dito, takbo tayo dito. <laughs> Yeah, pangkalso, seventy lang. seventy pangkalso. Ayaw mo? Ayaw, ayaw ni kuya. <laughs> Pangkalso, sino yung bibili?
Pwede pa isang lain, kuya?
Ah, pwede sangla. Oh. Kaya pangkalso, bago siyang bumili. seventy lang. Tatawad pa. Ayaw mo? Okay, kaya. Salamat ha. Grabe, matumal. Uhaw, ayun oh. Uhaw oh. Ayun oh. Oh. Sayang to. Oh. Uhaw eh. Kanina pa ako ikot ang ikot eh. Ayun oh. Oh. May laman pa, tropa.
Ah. Boundary. Ayun oh. Kalakal sayang, nagbebenta ako eh. Mamaya na lang yan. Tapos nito. Grabe, ayun oh. Oh. Diba? Oh, pangkalso! Pangkalso, bato, bato, bato. Ya, pangkalso. Bago siyang bumili, pangkalso, seventy lang oh. Ha? Ayaw mo? Ah, meron ka? Matibay ito, galing Afghanistan oh. Sige, sige. Ingat sa biyahe. Kaya pangkalso. Pangkalso, binibenta seventy. Pangkalso.
Mamaya pagbalik ko, wala pa ako eh.
Ah, sige kuya, salamat ha. Napakabait ni kuya, mamaya ito pagbalik okay. Oo. Mamaya. Ah, sige ngayon na. Matumal, oh kuya. Pangkalso, seventy lang. Ayaw. Kuya, pangkalso, day, pangkalso. Day, bato, bato, bato. Bato, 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 bato. Kuya, pangkalso, seventy lang. Mura-mura na to. Galing Afghanistan, matibay, matibay, kuya. Bili mo na. Kuya, pangkain lang. Ha? Ha? sixty?
Oo.
seventy?
Hindi na lang.
Ha?
Nakapay ko lang eh.
Ha?
Nakapay ko lang.
Kakabiyahin mo lang.
Oo.
Pambira. Pangkain lang sana eh.
Oo.
Ano?
Oo, pwede, sige, sige lang.
sixty?
Oo.
Pwede na.
Oo.
Para makatulong. Salamat, tropa. Ingat kayo.
Okay.
Garantisado yan. Okay, ingat, ingat. Ingat sa biyahe.
Okay, okay.
Ingat, ingat, tropa. Ayos, boundary, may sixty na. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, one twenty na lang, one twenty. Ito, matibay ito. Galing Thailand, oh, tropa, oh. Siksik to, siksik. Malayo mararating mo na ito, tropa. Ang init, grabe. Abot singit. Oh! Bato, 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 bato. Yeah, bato. Bato, pangkalso, one twenty na made in Thailand. Pambira. Oh, bato, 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 bato. Kuya, pangkain lang, bili mo na. one twenty lang, pangkain lang. Kanina pa ako ikot ng ikot eh.
Sandaan lang pera ko eh.
Ha?
Sandaan lang, kailangan ko rin ng pangal sa mamaya eh.
Sandaan lang pera mo?
Oo.
Grabe, ang init talaga. Hirap ng diskarte, no?
Oo.
Wala, nagtitiis ako para ano, may pang ano eh, may pang diskarte, pangkain lang.
Sana, wala pa akong biyahe.
Ha?
Wala pa akong biyahe.
Ano? one twenty talaga eh, one twenty.
Biyahe ko na. Sandaan lang talaga eh.
Sandaan lang.
Makabiyahe ko lang bukas eh.
Pambira. Sabagay, nangangawit na rin ako. Baka dagdagan mo sampu, kuya. Dagdagan mo sampu.
Opo. Walang bariya eh.
Walang barya. Okay, kuya, salamat ha. Ito, kuya. Salamat, kuya. Salamat, salamat, salamat.
Sige, salamat ya.
Ingat sa biyahe, ingat sa biyahe.
Sige, salamat.
Ingat sa biyahe. O, di ba? Boundary. <laughs> Ah!